Hello guys, ayan, welcome to my YouTube channel, Tata Basurero Vlog, mga idol. Ayan, dito tayo ngayon sa aking sasakyan, mga idol, no? Pasyal-pasyal muna tayo, mga idol. Kahit hindi tayo naka-duty ngayon, mga idol, kasi panggabi tayo. Ayan, yan pala yung truck ko, mga idol, oh. Ang 10-wheeler, napakalaki. Dump truck na LDT, mga idol, no? Iba rin yung dump truck, mga idol. Maliit yun. Ito napakahabang, ano yun, mahaba yan, mga idol, oh. Oh. Ayan. Thank you sa mga walang sawang nagsuporta sa aking YouTube channel, mga idol, no? Ayan. So tingnan natin, mga idol, yung mga buko dito, mga idol. Hindi mabaho yung mga basura namin dito, mga idol. Hindi mabaho yung pangarga namin, ayun, no? Ayan, mga idol, may laman na yung taas, oh. Puno na to, mga idol, so tatapon na lang. Ayan, oh. Ang daming mga buko, mga idol, oh. Ayan, oh. Ang daming buko, mga idol, no?
Kain kami ng buko, saging, banana.
Ganon yung ano dito, mga idol, hindi mabaho yung mga basura, mga idol. Kasi mga buko yung pinagkakarga nila. Ayan, oh. Yung mga nagtitinda ng mga buko sa umaga, mga idol, yung nagtatawag ng mga buko. Ayan. Ito yung mga nakakariton, mga idol. Ayan, oh. Yan naman, mga idol, yung mga nilalabas nila na yan, mga idol, oh. Galing yan doon sa loob, sa bukuhan. Ayan. Sa bukuhan kasi yung mga ano dyan, mga idol, nagbibinta. Ayan. Ito naman, mga idol, yan yung mga ano ng nagtitinda ng mga ano sa umaga, no. Makita, mga idol, nakakariton. Ayan, oh. Nakakariton sila, mga idol. Ayan. So hindi mabaho yung basura namin, mga idol. Eh, yung mga kinakamada nila maayos doon sa taas, mga idol. Oh. So medyo pagpuno ng mga idol, saka nila itatapon, mga idol. Yung kapalitan ko dito, mga idol, sa umaga. Ayan. Ayan na, ang daming buko, mga idol, oh. Grabe. Dito ka pwede mamura mga buko dito, mga idol. Ayan. Galing sa mga probinsya yan. Hindi pa yan tapos nagbaba, mga idol, oh. May kalahati pang buko. Ayan. So thank you sa inyo lahat dyan, mga idol, no?
Yan yung kagandahan dito sa area ko mga idol, no? Hindi mabaho yung basura. Ayan. Hindi mabaho yung basura namin dito kasi balat lang ng buko mga idol. Mayroon man konting mga basura mga idol, ayan, no? Tinatapon, okay lang. Pero hindi katulad dito sa ano talaga mga ibang basura na mababaho yung mga basura nila mga idol. Ayan. Mamayang alas 5 mga idol, papasok na tayo. So palitan na naman natin yung pang-araw na driver. Ayan, ganito yung trabaho namin dito mga idol. Ayan, sa gilid ng palengke mga idol, no? Oh, grabe, ang daming balat ng buko. Ayan. Malakas talaga yung mga buko mga idol, no? Sa yung titinda ng mga palamig. Malakas talaga yung buko pag tuwing mainit yung panahon, no? Ayan, no? Katulad ganyan mga idol, no? Ayan, si Kuya, oh, kararating lang niya. Nagtitinda ng buko. Ayan, malakas yung buko niya kasi pag mainit daw yung panahon, malakas talaga. Pag ano naman mga idol pala, pag maulan at saka bagyo, wala daw talaga silang ano mga idol, wala, <laughs> mahina daw yung bentahan ng mga buko nila. Diyan lang daw sila bumabawi pag maganda yung panahon. Maganda yung panahon, yan, mainit na panahon, ang lakas daw ng buko mga idol, lalo na yung palamig nila na tag 5-10 ang benta nila mga idol. Ayan. Ganon daw kalakas yung bentahan ng mga palamig pag mainit yung panahon. Doble daw yung kita nila mga idol. Yan yung mga nakausap ko dito. Ayan. Ayan, mayroon pa doon sa gilid ng truck mga idol, oh. Ang dami pang mga ganitong ano, kariton. Tambak yung basura natin ngayon mga idol, no? Ayan. Ayan, thank you sa inyo lahat dyan mga idol. Maraming maraming salamat sa panonood sa aking YouTube channel. Thank you sa inyo lahat mga idol, no? Sa walang sawang nagsuporta sa Tata Basurero Vlog. Ayan. Thank you mga idol. Maraming salamat. See you next video mga idol.